Ay, buga-buga. Nakwento ko na din. Kaya yung ano, kinukwento ko yung kapaliwanag ko yung solidarity. Di ba yung translate ni Leo, ang ano, ang solidarity is pagdadamayan. Whatever happens to you affects me. Whatever happens to me affects you. Damay-damay tayo. Solid. It's the pagdadamayan. So, sabi ko, we call talk to kami si Pedro, si Juan, at Santiago. <laughs> Sila ay nag-hiking sa anong bundok, ano. Tapos napadpad sila sa lugar ng mga ano, mga cannibals. Tapos ang napuntahan nila, isang sacred place for them.
Kasi tayo aircon na ha, hanggang doon.
Oo.
Pataas na.
Oo, paakyat na tayo.
Oo. Kaya ang parusa, kamatayan. Pero binigyan sila ng chance na mabuhay.
Bakit sila?
Binigyan ng chance. Wala lang. Parang, Hindi, hindi ba?
Namatay sila.
Binigyan sila ng chance, binigyan sila ng option. Buhay o buga-buga. Pero hindi nila ang buhay, ang buhay, buga-buga. Kaya, pinili ang buga-buga kaysa kamatayan. Kaya buga-buga. Kasi hindi nila alam ang buga-buga. Pero ang ginawa sa kanila, pinahanap sila ng ano, kumuha sila ng dalawang prutas. Prutas. Two pieces of the same fruit. Tapos yung nauna si Santiago. Dala ni Santiago, mansanas. Ano? Eh, si Pedro, tuso si Pedro. Tuso si Pedro. Nanonood lang siya. Ano buga-buga? Yung pala, susuot sa pwede. <laughs> Hindi ka pwedeng tumawa. O kaya yung ngumibit, kasi pag tumawa ka, ngumibit ka, papatayin ka. <laughs> So, ano ba? Ngumibit yung mansanas, pare, mansanas ba naman? So, ano? Napangibit si Santiago. Patay, pare, patay.
Patay.
O, sabi ni Pedro, yung pala ang buga-buga. Sabi ni Pedro, ano ba ang aratilis? <laughs> Kaya pili siya, buga, buga, buga. Buga, buga. Nilagay niya yung unang ano, aratilis. Pare, swak na swak. <laughs> Parang nagsushoot na yung pangalawa. Napatawa siya pa. <laughs> Patay din. Alam mo ba ang nanay? Nakatingin si Juan. Ay, dalawa lang pa.
Kaya pala natawa.
Wala daw. Wala, damay na pare, patay din ako. Damay, damay ba?
Solidarity.
Solidarity. Buhay o buga. Nakita ko daw yung estudyante ko kahapon. Nakita ko, sir, buga-buga.
Kinuwento mo sa akin.
Tawa-tawa ba ako estudyante? Sir, buga-buga.
Ligtas na sana siya eh.
<laughs> Ligtas na sana eh, no? <laughs> Meron pa ako isang kwento na ano eh, isang kwento na ano na,
Ah, marami dyan nagmomotor, no?
Ah.
hindi, ano, nung ano ng kalye yun.
Mga huli.
Naalala ko lang kapag ano eh.
Pag okay sa lesson.
Kapag ina-explain ko na. <laughs>
Pasok sa lesson.
Papasok sa lesson eh. Naalala ko eh. Nakita ko kahapon kasi mga estudyante. Sir, buga-buga.
Ba hindi pinipili yung buhay?
Ala na.
Buhay at buga-buga.
Hindi, yung kamatayan. Hindi kamatayan.
Ah, kamatayan.
Ay, buhay. Oo. Buga-buga, may chance ka.
Yung bata pa lang nag-drive nito, oh.
<laughs>
Bata, ah. Ano, e-bike lang. Ay, e-bike ba yun?
Hindi. Motor.
Oo.
Kasi hindi mo makakakit dito ng e-bike eh.
Oo.
Hindi pa kaya ng
Hindi kaya.
Hindi kayanin ng e-bike.
<laughs> Buga-buga.
Ayan. Bakit meron pa mga delivery dito?
Oo. Mahal siguro dito charge, no?
Lazada pare, Lazada.
Sa
Up, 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 Panda.
Aha.
Shopee.
Shopee.
La Shopee.
Shopee. <laughs> At na parang yung taga-Cabanatuan, tinanong ako sa sir, magkano po ang ano? Magkano po ang honorarium? Ay, wala po honorarium, ma'am. Pero naalala ko po, nung po may, pag po yung may batch po na pupunta po dyan, binibigyan po kami ng ano, yung Carabao, ano, yung Carabao sa ano, <laughs> na, ano, na, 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 hindi na, ano, yung pastillas, tsaka po mga longganisa.
Gata candy.
<laughs>
Mahal din.
Ay, ganun po ba? Kapal ng mukha. Sabi akin ni Ma'am Joy, kapal ng mukha. Alam mo, honorarium talaga, di ba? Sabi ko, wala pong honorarium, pero naalala ko po, pinapadalhan po kami ng ano, yung pastillas, Cabanatuan.
Saan yung lugar niya? Ah,
<laughs> Siyempre pare, kailangan ano. Oo. Kaya nga usually ano, longganisa, di ba? Nung sa amin, iba't ibang ano, iba't ibang klase ng longganisa eh. May mga spicy, may sweet, may oo, may bawang.
Bawang.
Kasi baka daw ano, meron kang hindi gusto ano, di at least sigurado sila na may magustuhan ka. <laughs> Ayos na yan ano. <laughs> Buga-buga. <laughs> Natuwa ang mga estudyante.
Umuwi na sa
Uwi na sana eh.
Makita.
Excited po. Ano lang ako. <laughs> Di ba yung ano dugtong na ano, sagot ay lang baboy ko sa pulo, ang balahibo'y pako na.
Kala ko itapon yung anak niya eh.
Hawak-hawak na.
<laughs>
<laughs> May puto ay kaya po ng anak na. Naku, para sa nanay ko pagka meron siya. Kapag yung, kasi ang hilig, ano, yung mas madalas na nagpapapak ng Milo, ano yung papak?
Ayun.
Ng ano, yung Milo, ginagawang dessert, yung ano, kinakain ng powder.
Ah, yung namamapak.
Hindi ano, ang sobrang, ano, yung mga stain ng ano na ano, tinatapon <laughs> namin yung baso.
Yung mga
<laughs> Hirap hugasan eh. <laughs> Dishwasher, okay. Tapon. <laughs>
yung pag namamapak sila, dumidikit.
Pinilit eh. Hirap sabunin eh.
Mga plastic na.
Ginagawa ko na, lahat ng mga plato muna, sasabunin. Ilalagay sa lalagyan. May sabon, lahat may sabon na. Bubuhos ako ng ano, <laughs> ibang tubig. Tapos. <laughs>
Wala lang ako sa
Wala lang sa gloves. Meron kaming mga ano eh, competition lagi yan eh. Flavor ganito, pinakamabilis paghugas ng pinggan.
Hanggang anong tawag mo yung kailangan ng hugas ng pinggan.
Ah, oo.
Seminaryo.
May wire. Ang baba ng wire dyan, no? Hindi man lang inayos.
Oo nga no.
Hmm. Buti nga napansin ko kanina eh. <laughs>
Pero sumabit ka doon kanina, hindi.
Ha?
Hindi ka sumabit ka kanina.
Sumayad lang, pero nakapansin ko kung ano kanina. Pag atras ko, sabi ko, may wire pala dito.
Akala ko saka lang.